Magandang araw, mga kaibigan. Welcome sa PinoyMoTV, kung saan pinag-uusapan natin ang mga pelikulang nagbibigay inspirasyon at pananampalataya. Ngayon, bibigyan natin ng pansin ang isa sa mga pinakadamdaming pelikula ng lahat ng panahon, The Green Mile noong 1999. Ang pelikulang ito ay naglalaman ng malalim na mensahe tungkol sa pagkakasala, kapatawaran, at mga himalang hindi natin lubos maisip. Isang kwento na hindi lang basta drama, kundi naglalaman ng matinding aral ukol sa pananampalataya, pagkakaroon ng awa, at kung paano tayo nagkakaroon ng pagbabago sa pamamagitan ng pagpapatawad at pagmamalasakit sa kapwa. Si Paul Edgecombe, isang retiradong officer sa Cold Mountain Penitentiary, ay naninirahan sa isang tahimik na assisted living home sa Louisiana noong 1999. Pero isang araw, habang nanonood siya ng pelikulang Top Hat, hindi inaasahan, bigla siyang napaiyak. Ang pelikula ay tila muling nagbukas ng sugat sa kanyang nakaraan, isang nakakatakot at mahapding alaala na bumabalik sa kanya, sa loob ng kulungan na tinatawag nilang The Green Mile, kung saan siya ay dating namuno sa mga death row prisoners. Taong 1935, si Paul ay ang hepe ng mga correctional officers. Kasama niya sa trabaho sina Brutus Brutal Howell, Dean Stanton, Harry Terwilliger, at si Percy Wetmore, isang opisyal na gumagamit ng kapangyarihan ng kanyang pamilya upang makaligtas sa anumang parusa. Si Percy ay isang sadista, walang awang pinipinsala ang mga preso, lalo na si Edward Del Delacroix, isang tahimik na bilanggo na may kasamang alagang daga, si Mr. Jingles. Sa isang malupit na insidente, walang pakundangang binasag ni Percy ang mga daliri ni Del at sa isang iglap, pinatay niya ang kanyang alaga, na naging dahilan upang si Del ay mabaon sa matinding kalungkutan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, dumating ang isa sa mga pinakakontrobersyal na bilanggo, si John Coffey. Siya ay isang napakalaki at matipunong itim na lalaki na sinentensyahan ng kamatayan dahil sa pagkakabintang sa panggagahasa at pagpatay sa dalawang batang babae. Bagaman ang kanyang itsura ay nakakatakot, si John ay isang mabait at mahinahong tao. Sa kabila ng kasong isinampa sa kanya, may kakaibang presensya si John na hindi agad maipaliwanag ni Paul at ng kanyang mga kasamahan. Ang malaki niyang katawan ay bumabalot sa isang kaluluwang puno ng kabaitan na siyang nagbigay ng duda kay Paul sa tunay na pagkatao ni John. Isang araw, habang nagdurusa si Paul sa isang matinding impeksyon sa pantog, isang bagay na hindi niya inaasahan ang nangyari. Hinawakan ni John ang kanyang tiyan, at ang sakit na dati niyang dinadala ay biglang naglaho. Hindi makapaniwala si Paul. Isang milagro ang nasaksihan niya, at unti-unting napatunayan na si John ay may kakayahang magpagaling, isang bagay na tila mula sa Diyos mismo. Ngunit hindi dito natapos ang mga kababalaghan.
Nang pinatay ni Percy si Emir Jingles, isang kakaibang liwanag ang nagmula kay John at binuhay niya muli ang daga. Dito nagsimulang masira ang paniniwala ni Paul, paano magiging kriminal ang isang tao na may kakayahang gumawa ng ganitong mga himala. Pero dumating ang araw na ang pinaka nakakakilabot na bahagi ng kanilang trabaho ay hindi maiwasan, ang pagpapataw ng parusang kamatayan. Si Del ang sunod na papatayin at si Percy ang inatasan upang pamunuan ang execution. Sa halip na gawin ang tama, sinadyang hindi basain ni Percy ang espongha, isang mahalagang bahagi ng proseso sa electric chair. Nang magsimula ang execution, nagsimulang sumigaw si Del sa matinding sakit habang ang kanyang katawan ay unti-unting tinutusta ng kuryente. Hindi lamang si Del ang naghirap, ang supernatural na kakayahan ni John ay nagdala rin sa kanya ng sakit ni Del, dahilan upang maramdaman din niya ang bawat segundo ng paghihirap nito. Ang eksenang ito ay tila nagpaikot ng tadhana, si Percy ay nakulong sa kanyang sariling kasamaan at si John ay muli na namang naging saksi sa kalupitan ng tao. Sa kabila ng lahat ng ito, nagkaroon pa ng pagkakataon si John na gamitin ang kanyang kakayahan sa isang dakilang layunin, ang pagpagaling sa asawa ng warden na si Hal Morris, na may malubhang sakit sa utak. Pinlano nina Paul at ng mga opisyal na ilabas ng lihim si John mula sa kulungan. Sa gabing iyon, tila isang lihim na misyon ang ginawa ng grupo. Nang makarating sila sa bahay ni Hal, si John ay pinatahimik ang mga sigaw ng sakit ng asawa nito sa pamamagitan ng kanyang milagrosong mga kamay na muling nagpapatunay na siya ay hindi isang ordinaryong tao. Bumalik sila sa kulungan na may dalang kakaibang takot at paghanga. Pagkatapos ng ilang araw, muling pinakawalan ni John ang kanyang kapangyarihan. Sa isang nakakabaliw na pagkakataon, ipinasa niya ang sakit ng asawa ni Morris kay Percy, dahilan upang magwala ito at barilin si William Wild Bill Wharton, isang delikadong bilanggo na matagal ng pasimuno ng kaguluhan sa kulungan. At dito nalaman ni Paul ang buong katotohanan, hindi si John ang pumatay sa mga batang babae, kundi si Wild Bill. Labis ang pighati ni Paul. Sa kanyang puso, alam niyang inosente si John, pero walang ibang paraan upang maiwasan ang execution. Sa huli, mismong si John pa ang nagsabing mas mabuti nang tapusin ang lahat dahil pagod na siya sa kasamaan ng mundo. Isang huling hiling ni John ang manood ng pelikulang Top Hat bago siya bitayin. Nang dumating ang oras ng execution, nagpaalam si John sa mga opisyal at humiling na huwag takpan ang kanyang ulo dahil natatakot siya sa dilim. Walang magawa si Paul kundi sundin ang kanyang hiling, habang ang mga magulang ng mga batang pinatay ay patuloy na sinisisi si John sa kanilang mga anak. Sa gitna ng lahat ng ito, umagos ang luha ng mga opisyal, at ang huling kislap ng liwanag ay nagmarka ng pagtatapos ng buhay ni John. Pagbalik sa kasalukuyan, isinalaysay ni Paul ang lahat ng ito kay Elaine. Sinabi niyang si John Coffey ang huling execution na kanyang nasaksihan bago siya nagbitiw sa trabaho.
Ngayon, si Emer Jingles, ang daga ni Del, ay buhay pa rin, isa pang milagro mula kay John. Sa edad na 108, si Paul ay tila pinarusahan ng Diyos upang patuloy na mabuhay at makita ang bawat taong minahal niya na mawala. Ang Green Mile, para kay Paul, ay tila hindi nagtatapos, isang masalimuot at walang katapusang paglalakbay ng buhay at kamatayan. Sa huli, The Green Mile ay nagpapakita sa atin ng isang realidad na minsan mahirap tanggapin: ang buhay ay puno ng sakit at paghihirap, ngunit sa gitna nito, may mga taong katulad ni John Coffey na handang magpakita ng kabutihan at himala sa pinakamadilim na sandali ng ating buhay. Ang kanilang halimbawa ay nagtuturo sa atin na maging instrumento ng pagbabago sa kapwa at huwag kalimutan ang pag-ibig sa gitna ng kasamaan. Mga kapatid, ano ang masasabi ninyo sa pelikulang ito? Naantig ba ang inyong damdamin? Nakuha ba ninyo ang mensahe ng pelikula? I-share ninyo ang inyong opinion at mag-comment sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa PinoyMoTV para sa iba pang mga movie recaps na puno ng inspirasyon at pananampalataya. Hanggang sa muli, mga kapatid, tandaan, ang bawat buhay ay mahalaga, at bawat isa sa atin ay may layunin dito sa mundo. Ang pelikulang The Green Mile ay isang paalala sa atin na ang hustisya at awa ay dapat magkasama. Huwag tayong basta maghusga sa ating kapwa base sa mga panlabas na kaanyuan o pagkakamali nila. Sa pelikulang ito, ipinakita sa atin na ang tunay na lakas ay hindi makikita sa pisikal na anyo kundi sa kabutihan ng puso. Mga kapatid, ipakita natin ang malasakit, pag-ibig, at kapatawaran sa ating mga buhay, dahil sa pamamagitan nito, tayo ay nagiging instrumento ng Diyos upang magdala ng liwanag sa mundo. Kung na-inspire kayo sa kwento ni John Coffey at The Green Mile, huwag kalimutang mag-comment sa ibaba ng inyong mga saloobin. Ano ang natutunan niyo mula sa pelikula? Paano natin maisasabuhay ang mga aral na ito sa ating pang-araw-araw na buhay? I-like at i-share ang video na ito, at huwag kalimutang mag-subscribe sa PinoyMoTV para sa iba pang makabuluhang movie recaps. Sama-sama nating palakasin ang ating pananampalataya at pag-ibig sa bawat isa. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod.